Upang patuloy na protektahan ang karapatan ng mga manggagawa, partikular ng mga O F W, tinungo ng MOLE B A R M ang S G A kung saan ikinasa ng ahensya ang ikalawang Bangsamoro Recruitment and Employment Agency Development Orientation. Isinagawa ito sa bayan ng Kabacan, katorse ng Mayo na pinangunahan ng Bureau of Employment Promotion and Welfare o B E P W. Kabilang sa mga inorient ng B E P W Recruitment and Accreditation Division o R A D ang mga managers, staff at representatives ng foreign recruitment agencies na nag-ooperate sa S G A at job seekers mula sa Bangsamoro Region. Layunin ng patuloy na kampanya ng MOLE laban sa illegal recruitment ayon kay Labor Minister Muslimin Sema ay upang ipatupad ang labor laws para protektahan ang karapatan ng mga manggagawa at magkaroon ng sapat na kamalayan at kaalaman hinggil sa required accreditation process sa mga stakeholders, recruitment agencies at kanilang employees, gayon din ang kanilang agents at iba pang concerned agencies. Sa ilalim ng labor laws ng Bangsamoro Region, partikular ang Bangsamoro Autonomy Act number nine o ang Recruitment Agency Regulation Act of twenty twenty, sa lahat ng employment at recruitment agencies, local o foreign, ay nire-require na magsagawa ng kahalintulad na operating licenses bago makapag-recruit ng legal na Bangsamoro job seekers. Ang mga recruitment agencies na ito ay kinakailangan na magparehistro at kumuha ng accreditation mula sa MOLE at kailangan na i-renew kada tatlong taon. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.